Happy Friday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. For today's video, samahan niyo ako mag-unboxing nitong mga in-order ko sa Shopee na pang D I Y namin dito sa bahay. Kung napanood nyo nga yung pagtatanggal ko ng foam bricks dun sa may dingding sa may sala, eh ito na nga yung ipapalit namin dun. Ito nga yung nauuso ngayon na dinidikit sa dingding na P V C. twenty-five pesos nga po pala ang isa nito at fifteen pieces nga po lahat ng in-order ko. Yes po, fifteen pieces lang kasi ito nga yung gagawin namin parang pinaka-border dun ng T V. Binilang ko na nga rin to make sure na kumpleto nga ba tong dumating sa akin. At ayun, thank God, kumpleto na nga siya at kinikilig na nga ako ng mga oras na yan dahil talaga namang excited na nga ako. Sabi ko nga sa inyo, foam bricks pa rin naman ang ididikit namin at ito nga yung in-order ko na foam bricks. At ganitong design nga ng foam bricks yung pinili ko. Yung gusto ko kasi talaga yung P V C wall panel, kaso nga lang ito lang yung carry ng budget natin kaya ito na nga lang yung chinek out ko. Wood design nga itong foam bricks na to para nga matchy-matchy sa ating team puti at team kahoy. Siguro nabasa nyo nga yung comment ko dun sa post ko na pag nakuha ko nga yung unang sahod ko, ipambibili natin ng pintura. Pero syempre sa pagpipintura ay kailangan nga natin ng roller at saka brush. Medyo struggle nga lang sa pagbubukas nito dahil medyo makapal nga yung ginamit nilang bubble wrap. Pagka ganito nga nag-unboxing ako ay mini-make sure ko na hindi nga masisira yung waybill. Kasi just in case nga na may problem dito sa in-order natin, ay kailangan natin yung waybill para nga maisoli ito. Sa Shopee na nga ako umorder ng mga ganito dahil mas mura nga sa Shopee kesa nga sa mga hardware dito sa amin. O diba, hindi naman halatang masaya nga ako dyan at excited na nga magpintura. Anyways, nag-story nga ako nito kanina at may nagtatanong na nga ako magkano daw yung bili ko dito. three hundred forty-five nga po pala to at limang piso lang yung shipping fee. Dahil hindi pa naman kaya ng budget natin yung gloss na pintura, kaya naman itong flat lang muna yung ilalagay namin. Tatlo nga lang pala tong in-order ko pero dalawa pa lang yung dumadating. Ang gusto ko nga sana sabay-sabay na silang buksan kaso nga lang dahil gagawin na namin mamaya kaya in-unboxing ko na nga. Sobrang mura na nga nito dahil five hundred ten nga to dito sa may hardware sa amin. Isipin nyo yun, sa one thousand fifty ko na budget eh tatlong pintura na nga yung nabili ko. Eh kung dito nga ako bumili sa amin eh dalawa nga lang. Abay, sino ba namang hindi gustong makatipid? Syempre maliit lang din naman yung unang sahod natin sa Facebook. Kaya nga ito nga lang yung nabili natin, nine pieces na foam bricks, fifteen pieces na P V C at saka tatlong pintura. Pero okay lang yun dahil malaking bagay na nga ito sa amin. Dahil ang tagal ko na nga rin talagang inaantay na magkaroon lang ng budget para nga dito sa ating makeover. Pero hoping ako sana nga sa mga susunod nating sasahurin eh medyo malaki na nga. Medyo marami pa rin kasi talaga akong gustong gawin dito sa bahay pero pera na nga lang ang kulang, charis. At alam ko din naman talagang inaantay nyo nga yung pagma-makeover dito sa bahay. Buti pa nga sa kusina ay kahit papano eh naa-achieve na nga natin ang team puti at team kahoy doon. Pero dito nga sa may sala namin kahit nga konting puti eh wala pa nga. At yung mga link nga nito ilalagay ko na lang sa may comment section. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!